Kamusta po sa inyong lahat? Ay ngayon po ay nanonood kayo ng The News Listener by Angelo. Okay, so guys, uh, so recently yung bagyong Tino, tapos yung bagyong Uwan, di ba? At uh, <clears throat> grabe yung epekto ng uh, bagyo. Uh, kita niyo yung nangyari doon sa Cebu City, di ba? At uh, at uh, mukhang doon sa Luzon, halos hindi naman siya ganong kagrabe yung epekto, pero yung nangyari talaga sa Cebu, uh, dito mo makikita kung anong epekto ang nangyari dahil sa ginawa ni Rodrigo Duterte. Yan ang pag-usapan natin, and dito sinasabi sa G M A News Online, this is, uh, this news is from April fifteenth, twenty twenty-one, okay? At sabi dito, yan, uh, highlight natin. Sabi dito, Duterte lift nine-year ban on new mining deals. Okay. So, noong panahon ni PNoy, eh, gumawa siya ng executive order, okay? Na binaban yung illegal mining. Kasi ang nangyari noon, eh, uh, ang dami nasisirang, uh, uh, mga bundukin natin, di ba? At yung ating natural environment, uh, ay nasisira dahil sa mining, okay? Now, si Duterte, nung panahon nila, eh, syempre, inap, uh, kinuha niya si, uh, Miss Gina Lopez. Kung natatandaan niyo, si Miss Gina Lopez, siya yung, uh, environmental, environmentalist na isa sa mga owners ng ano, ng, uh, A B S C B N, ba, Lopez Group, di ba? Pero, uh, tinanggal siya. I think she only had, uh, one year doon sa pwesto bilang D E N R Secretary. Okay? At, uh, pagkatapos ng ma-, uh, ilang taon, okay? Itong si Duterte naman, eh, nag, uh, nilift niya yung nine-year ban. Okay? Now, punta tayo sa baba. At sabi dito, okay, nilift niya yung nine-year ban, granting new mining agreements to maximize government revenue and steer economic growth. So, nakita niyo ba, naramdaman niyo ba yung Pag, ah, improve ng buhay natin? Okay? Yan. Tanong na na dapat yan ang itanong natin sa sarili natin. Nung panahon ng mga Duterte, naging maayos ba ang buhay natin nung ginawa ni-, nila tong nine-year lift ban ng ano, ng mining? Wala, di ba? Nung panahon nila, pandemic, ang daming utang, lumago, hindi, hindi lumago yung ano eh, ekonomiya natin eh. <laughs> Yung lumago, yung utang natin, di ba? Di ba? Oh. O tapos, punta tayo sa baba, Duterte issued, uh, E O one three zero provides the government may enter into new mineral agreement subject compliance with Ma-, uh, Philippine Mining Act of nineteen ninety-five. So merong act na nag-a-allow ng mining in other applicable laws, rules, and regulation. The ban was imposed by Benigno Aquino the third in twenty twelve. Okay. Noong panahon ni PNoy, syempre, nag-ban siya, di ba? Now, si Duterte, inilift niya. In his E O, Duterte said that so far has tapped less than five percent of its mineral resources endowed. So, limang porsyento ng minerals natin, eh, yun ang, ang kinukuha natin. Di ba? But, eh, but you know what? Imagine, yung, yung ating, ah, kalupaan, hindi gaano kalaki kumpara doon sa lupa sa iba't ibang bansa. Di ba? Kagaya ng Amerika, Russia, ah, China, meron silang mga malalaking minahan. Okay? Pero imagine, think about it, sa liit ng bansa natin, kailangan mo pa bang maglagay ng minahan? Na ang minahan ay nagsisira na ng ating, ah, kalikasan, di ba? Oh. Oh, yun. Oh, so, ah, tanong natin yan. So, the E O tasked Department of Environmental Natural Resources, D N R, formulate the terms and condition. Okay, so may, may, uh, new mineral agreements maximize government revenue and share production, including possible declaring areas mineral reservation. Ah, maganda sana yung ano eh. Ah, yung anong tawag dito? Yung pag-E O niya. Kaso nga lang, naabuso, di ba? Kung, kung, kung iisipin mo na yung pag-lift ng ban, pag-generate ng, sabi nila dito, pag-generate ng, ah, okay, wait a minute, nabasa ko kanina dito eh. Pag-generate ng revenue, pag, ah, pag, ah, ah, Pag-increase ng employment kasi kung meron daw minahan, that will create jobs. O, di ba? Pero ano nangyari? Wala eh. Parang hindi natin naramdaman yung kanilang sinasabing revenue. Okay? Oh, tapos may safeguard pa dito na sinasabi, di ba? Oh. So ano nangyari? Ito, pakita ko sa inyo guys. Ito ang uh, sa information galing kay Sir Jerry Cacanindin. Sabi dito, these are Google Earth images of the hills and mountains overlooking Talisay City, Cebu City, Mandaue City, at Liloan. Kung hindi sila quarry, naging residential uh, development, uh, tapos may mga river sa baba, may mga iba't ibang uh, lugar dito na nakuha yung kanilang lupa, yung side ng mountain, di ba? Ito yung Mount, uh, Montereza na ni Slater Young. Imagine niyo yung epekto ng nine, uh, nine-year lift ban na ginawa ni Duterte. O, di ba? So, anong, anong devastating effect niya sa ating um, environment? O, nangyari, lahat ng tubig doon sa taas ng bundok, hindi kinuha ng bundok, di ba? Ng mga tanim doon, mga halaman, mga kahoy. Kasi kung ang kahoy or mga puno, uh, kaya nilang kunin kagad yung tubig ulan. At hindi yan dapat, hindi siya ma- madaling bahain doon sa mga low-lying areas. Okay? Kaso nga lang, yan, mas inuna pa ang greed, mas inuna pa ang pera kaysa sa proteksyonan ang ating kalikasan. Pag hindi natin naprotektahan ang ating kalikasan, sino ang apektado? Tayo. Tayo ang mga tao. Diba? Eh, eh, yung mga politiko nasa mga mansyon nila, nasa mga magagandang bahay nila, nasa iba, nan, iba nandun sa mga Baguio, di ba? O tayo mga uh, ordinaryong tao nandito lang sa baba, di ba? O, ito, pakita ko, last na lang to guys, pakita ko yung famous words na galing kay Miss Gina Lopez. Okay? Share ko tayo ng tab dito from uh, Inquirer. Okay? Ito, let's listen. Mm.
Hmm. Yeah. Tama. Talagang tayo, tayong mahihirap, 'di ba? Eh, kumpara mo doon sa mga politiko na mga walang hiya, tapos yung mga, ah, nakakumita sa flood control, ang ang gaganda ng kanilang mga bahay, 'di ba? Hmm. Oh, yun. At natatandaan ko, guys, um, ang mga nag-reject, okay, sa kanyang confirmation ay siguro may mga interest sa mining business. O, di ba? Oh, bakit hindi nila, bakit ayaw nila i-confirm? Kasi napaka, ah, tapang ng approach ni Ma'am Gina Lopez sa mining. Kasi kitang-kita niya, alam niya talaga kung sino yung mga mining companies na sumisira sa environment natin, sa ating kalikasan. Oh, ano nangyari sa Cebu? Dahil sa bagyo, di ba? Na lunod yung Cebu City, yung Talisay, yung iba pang lugar sa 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 Cebu, di ba? So yan, dapat dapat sa mga politiko, dapat makasuhan yung mga involved sa flood control kasi hindi gumana, di ba, guys? Yan, yan ang nagpapahirap sa atin kaya hindi lumalago yung Pilipinas eh. Kasi yung negosyo napapatay kasi binabaha, hindi kumpiyansa yung mga international investors. So ano tayo? Nahuhuli dahil sa kapalpakan ng mga politiko, mga involved sa flood control, mga engineer, mga politiko na kumukuha ng pera, 'di ba? At dapat pumili tayo ng mga leader na mismo ang nagtatanggol sa atin, hindi yung kanilang interest, kanilang mga kaalyado ang interest, di ba? Kung pinayagan ng C A o ng, ng, ah, Commission on Appointments, siguro Hindi ganito kalala yung baha doon sa Cebu. Diba? Okay, guys, if kung meron kayong any comments, suggestion, please uh, type that down in our comment section. At uh, kung gusto nyo po ang ating video, please hit the like and subscribe button. Uh, I will see you sa susunod na video. Salamat po sa panonood. Thank you.